Mga pare ko dyan na naka version three Honda Click one two five, I do recommend po na pag umabot na po ng six thousand kilometers yung takbo nitong inyong motor ay mag-inspection at maglinis na rin po kayo ng inyong air filter. Kasi sa manual po ay wala po nakalagay doon na inspection at cleaning, at ang nakalagay lang po dyan ay replacement sa eighteen thousand kilometers na tinakbo nitong inyong motor. So binago ko po yan at nagawa po ako ng sariling procedure, at ang procedure ko po dito ay every six thousand kilometers ay naglilinis at nag-inspection po ako nito. At pagkatapos po nito, yung susunod ay after six thousand kilometers po ulit, equivalent po na twelve thousand kilometers po na tinakbo nitong ating motor. At pagdating po ng eighteen thousand kilometers, ayun, doon ko na po papalitan itong ating air filter. Pero sa inspection pa lang po natin ay kailangan na po siyang palitan. Ayun, papalitan na po natin agad at hindi na po natin aabutin pa ng eighteen thousand kilometers. Pero nung binasa po natin itong ating owner's manual ay wala po nakalagay dito na procedure kung paano po natin lilinisin, i-inspectionin o kahit napapalitan man lang po itong ating air filter. So ibig sabihin po niyan na ini-insist ni Honda na dalhin po natin to sa service center nila at doon po sila po dapat ang gagawa. Kaso syempre may bayad po yon, may service fee po yon. At uh, dito sa Tong Chi's D I Y Moto Fix, eh tayo lang po ang gagawa kasi D I Y lamang at madali naman po itong gawin. So number one po dyan ay kailangan po natin tanggalin itong mga screws sa paligid para matanggal po natin itong ating cover. Unahin na po natin itong screw na to. Gamit po itong screwdriver ay tanggalin natin to. Then hawakan nyo itong cover dahil matatanggal na po yan. Yan o. At ito na po yung ating air filter. And then ito, ito po yung ating linisin, yung paligid. Then checkin po natin kung meron po siyang oil. Napaka-importante. So yan po pala ang isa sa mga dahilan kung bakit natin i-inspectionin tong ating air filter. Kasi dito po sa ating air filter box ay dito rin po pumupunta yung oil na manggagaling sa ating air breather. Ito, S O P rin po sa atin to na once nagbukas po tayo ng ating air filter ay takpan nyo po yung intake ng ating throttle body. So ito po yon, takpan nyo po siya ng kahit na anong basahan or plastic. Ayan, para sigurado pong walang papasok dito na dumi or buhangin. Bago po tayo maglinis ay mag-inspection muna po tayo, at ang kauna na ko po in-inspection dito ay itong butas ng ating engine air breather. So dito po humihinga itong ating makina at posible po may lumalabas dito na langis. Kaya kung malakas po yung daloy ng langis na lumalabas, eh hindi po yan normal. So ito sa atin, konti lamang, which is yan po ang normal. Kung makikita nyo, meron lang po siyang traces eh, no, ng langis. At posible makita nyo rin po yan dito sa kabila. Ayan, no.
Ayan. Kasi medyo may dumadaloy po dyan at hindi naman po siya masyado nasisecure nitong ating seal. Kaya dyan po yan dadaloy. Pero kung tutusin po, yung butas po na to ay para sa tubig at hindi po yan para sa langis. Kaya nga po yung tapon niya ay palabas. Kasi once na may pumasok po na tubig dito, ito po yung intake niya eh. At sumama po dito, ay dito po yan pupunta. At tatapon po yung tubig palabas. At kung may langis naman po na galing ng ating uh, engine breather, ayan o. So dapat po kung marami ay dito po yan pupunta. At dito po natin siya makikita. So pag nakita po natin na may langis to, ayun, one hundred percent po na nagbubuga po ng langis tong ating engine breather. So posible po marami tayong nakargang langis o kaya naman ay may problema po tong ating motor. So yan po yung trabaho ng dalawang butas na yan. Ito naman po ay para sa tubig at ito naman po ay indication na bumubuga po ng langis yung ating engine breather. At dito po siya mapupunta at malalaman po natin. Airbox inspection, check. Sunod po natin inspectionin itong ating air filter. At tingnan po natin kung nasa good condition pa rin po siya. At malalaman naman po natin yan sa kanyang appearance kung ito po ba ay maitim na maitim na. So bawal na bawal po pala itong linisin mga pare ko sa pamamagitan ng paggamit ng mga high pressure na hangin. Ano. Then bawal din po itong basain tulad po ng tubig at gasolina kasi magdidikit-dikit po yung ating mga fiber na siya naman pong ikababara ng butas ito at hindi na po makadaan yung hangin. Pero kung gusto niyo po siyang linisin ay ipagpag nyo na lamang, ipagpag nyo yung mga alikabok at mga nakasingit na buhangin kasi recommended po talaga dito ay for replacement at hindi po talaga siya for cleaning. Pero kung gusto niyo po siyang linisin gamit po yung mga high pressure na air o kaya naman po ay gusto niyo po siyang ilubog sa tubig o sa gasolina, ay bahala po kayo dyan dahil sa inyo po to, motor niyo po yan at kayo po ang may karapatan dyan kung ano po ang gusto nyong gawin. Sunod po natin ay cleaning na at ang lilinisin lang po natin ay itong ating airbox at hindi po kasama yung ating air filter. So pwede naman po yung ating air filter, itong mga plastic lang po nito at hindi po kasama itong pinaka-filter element niya talaga. So ito unahin natin. At ang pinalinis ko lang po dito ay basahan na may basa-basa ng konti para madumikit po yung mga alikabok. Ayan. After natin makuskus ng basang-basahan, ito, tuyong basahan naman po yung ating panguskos. Assembly time na po at wag na wag nyo kakalimutan yung pinamasak natin dito sa intake. Kunin po natin itong ating cover at itong ating filter element at saka po natin siya pag-combine-in. Then pag naglapat na po, ayan o, sigurado po tayong lapat, ay ilagay na po natin dito. So meron po yung slot dito na pagsasalpakan po nito. Tapat lang po natin ganun. Then pag okay na, ayun. Okay na, okay kayo. Then saka po natin ilagay lahat ng ating tinanggal na screw.
So ayan mga pare ko, peace of mind kahit po tayo mag long ride pa, at yung susunod po na inspection at cleaning natin dito at one thousand kilometer na takbo nitong ating motor. Pero para lang po kung ang lagi nyo po dinadaanan na daan ay malikabok at maputik, I do recommend po na mas dadalasan nyo pa po yung pag-inspection at paglilinis nitong inyong air filter.